sa MPOX o unsaon paglikay ni Ini. Sairan sa ta sa report ni Nico Sereno. Usa sa mga gitutukan karon sa health authorities ang hulga sa MPOX, usa ka infectious disease nga gikan sa monkeypox virus. Lakip sa sintomas ni Ini ang hilanat, sakit sa o, sakit sa kalawasan, pirmeng gikapoy o pagtumaw sa lusay. Kung makasinati ining maong mga sintomas, mas maayo nga mag-isolate una unya magpakonsulta sa doktor. Pwedeng matagdan ng usakataw kung madikit sa iyang panit ang rashes sa MPOX patient. Mamahimo usab nga matakdan ang non-infected person kun makagamit sa bed linens, sinina, utensils ug toalya sa tao nga dunay MPOX. Posible sab kini kuno nga mutakod pinaagi sa respiratory droplets. Let us not panic. Let us try to kuan hinuon noon, uh, atong i atong i atong buhaton ang mga preventive measures para dili ta matakdan. Unsaon paglikay sa MPOX. Auhags Health Authority, likayan ang pag sa mga lugar nga daghang tao. Likayan ang pag sa lugar nga dili sa maayo ang ventilation. Giauhagsab ang publiko nga pirming maghugas sa ilang kamot gamit ang sabon. Importante nga masayod sa proper hand washing. Dakong tabang sab ang paggamit o grabbing alcohol aron makalikay sa virus. Avoid areas na congested, daghang tao, um, hand washing, no? importante ang magwash sa atong kamot, alcohol or kaning mga kaning usingan ani kining uh, wash, water, soap and water. And then um, Make sure also that if you see some lesions coming out na patanaw mo dili normal, konsulta gyud Apan gipasabot sa ahensya na ang variant sa Mpox nga anaa nasod dili fatal o ang tsansa nga mamatay tungod ni ini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.